Good morning mga idol. Oh. Ano, sino nakaalala nito yung bunga ng kahoy, oh? Mahaba. Ha? Mahaba ang bunga ng kahoy. Alam niyo ba kung anong kahoy ito? Lagay nyo lang sa comment section kung anong kahoy ito. Na kung sino ang nakabalo, nakaalam ng bunga ng kahoy na yan, mga idol. So magandang umaga sa inyo. Lalo na sa mga followers ko, yung hindi nagpa-follow sa akin, hindi na ako pinapalo. Pangit ko kasi mag-vlog eh. Okay lang. <laughs> Ay, may ari, may tao, mga palahubog na tao, ari na mga palahubog yan. Titingin tayo ng talaba mga idol. Dadaan muna tayo dito. Oh. Kita yung mga daanan namin dito. Puro dagat. May mga talaba yan. Dandahan lang kayo mga idol dito kasi pag lumusot kayo dito, paldo talaga ang sugat nyo dito. Yan. Bababa tayo dito mga idol, oh. Yan oh. Ayan, may mga talaba na nga oh. Kaso patay na talaba yan. Itlog, sanggiti na may timon na nagumpok sa bukid, boy, di puta damo. Alam tas ni. Nano ni man. <laughs> Video. Ito yung tito, tita ko. Oh. Nag ano sila, nag-harvest sila ng talaba ngayon. Papakita ko lang sa inyo to ah. Mura na naman. Hindi nga ako marunong eh. Ayan oh. Oh. Ay mga talaba <laughs> yan. Ang talaba diyan sa inyo, ang liliit, dito ang lalaki oh. Malaki pa sa mukha ko yan oh. Alam mo. Tingnan niyo. Ang taba niyan. Ito pa oh. Oh, yan. Yan ang hanap buhay nila minsan dito. Paminsan-minsan. Ganito yung hanap buhay dito. Pag hindi ka marunong maglangoy, mamatay ka dito. <laughs> Bahala ka sa buhay mo. Ayan pa oh. Nangungulian ng alimango. Yan mga yan. Sa kanila yan. Hindi ko na alam yan kung ano yan. Panghuhuli ng mga hipon yan. Kung ano-anong mahuhuli dyan. Yan. So, sa mga followers ko, pakipollow yung video natin mga idol para tuloy-tuloy lang yung video natin. Hindi tayo maging madamot mag-video. Ayan oh. Ayan. Panghuli ng alimango yan. Ayan. Okay mga idol. Ayan ah. So kung sino gusto mag-order ng talaba, mag-order kayo sa akin. Padala ko papunta sa inyo kung saan kayo palop. Mga idol. Oh. Ayan oh. Maliit lang yung bangka nila pero maraming karga yan. Okay, paki-follow na lang po mga idol. Paki-subscribe sa YouTube channel natin para tuloy-tuloy lang video natin. Yan. Kailangan may gloves ka mga idol kasi matalas yung ano eh. Matalas yung mga shell ng ano, ng talaba. Pero masarap naman.
May high blood.
Masarap kainin, ayan.
Hindi ko mas nikakaon.
Pag high blood ka, hindi ka daw pwede kumain. <laughs> Kaya kailangan payat ka. <laughs>